Nakakilala sa akin, my name is RJP Bulaong. Isa po akong seaman na ngayon, full-time businessman na rin.
Oh!
Wow!
Ilang years ka Ilang years ka nagbabarko?
Full time, ha?
3 years po akong nagbarko, GM. Then yung first year ko po.
Ito ka!
Wow!
Ah, yes po.
Part-time modeling, oh.
Oh!
Talaga, may career.
Okay. Sa barko, ano ang ano mo? Cargo?
Carship po, GM.
Oh, guys, dito ka, dito ka. Dito pa, dikit ka, dikit ka.
Yan.
Yan. Guys, oh, tingnan niyo siya, oh.
Parang ano ah, yumaman na. May kasama pang artista, oh.
Parang si MJ, oh. Oh, talaga naman.
Ah.
Okay. 3 years kang nagbabarko. The truth is, may sweldong maganda, tama?
Yes po.
Malaki.
Malaki po.
Nakaka-provide ka ng maayos sa family.
Yes po, nakaka-provide.
O, single ka nun.
Single po.
Oo, so,
Hindi sure. Single, single pa rin hanggang ngayon, GM.
single. Single kasi, hindi ka pa naman married.
Lagot?
Hindi pa, hanggang ngayon single.
So, single. Okay.
Hi, Jace.
Okay. Okay. Guys, eto maganda story. Seafarer ka, tapos kumikita ng maganda, maayos. Paano mo nakilala yung negosyo natin?
Yan.
Nagkaroon lang po kami ng internet doon sa barko nung dumikit kami sa isang island. Then nakita ko lang siya sa Facebook.
Oh.
So nag-how lang ako. So hindi ko pa po alam na start na ng pandemic dito noon.
Ah!
Yung how ko na yun, yung pala yung magpapabago nung...
Wow!
Gusto ko yun, ha?
Ang galing, stranger!
Isang how lang.
Somehow, oo. Tapos, ang nangyari, nung nag-sign up ka, pero hindi pa buo loob mo nun, parang gusto mo lang.
Opo, gusto ko lang po noon. Tapos kasi, ang instinct kagad ng utak ko, pagbaba ko, wala na po akong sasahurin eh. So gusto ko kagad na habang nasa lupa ko, meron akong extra ginagawa para may pagkakitaan pa rin.
Oh. Yun lang talaga yung dahilan mo.
Yun, no?
Galing. Tapos may nabalitaan ako, RJ. Dahil wala kang signal sa barko, dahil nga seaman ka, at wala ka sa isla, no? Wala ka sa lupa, nasa dagat ka. Okay.
Sa himpapawid.
Nilinaw ko lang, nilinaw ko. Nabalitaan namin, RJ, ang una mo daw na pinag-share ng negosyo is yung kapatid mo. Tama ba?
Opo, at saka yung girlfriend ko.
Girlfriend mo. Oh, huwag mo kalimutan.
Yun, no?
Okay. Okay. Ayusin natin. Yung kapatid mo, tinulungan mo siyang mag-franchise.
Opo.
Oh, bakit mo siya tinulungan?
Gusto niya po kasi plano nun mag-Canada, sinabi niya sa akin. Eh, bilang kuya, tapos naramdaman ko na rin yung hirap na malayo ka sa pamilya.
Oh.
So, mas gusto kong magnegosyo na lang siya rito at pag-aralan yung business.
Galing. Gusto ko ma-highlight yan. Ask me why.
Why?
Ask me why.
Wow,
Si RJ, Para lang alam nyo, nung nasa barko siya, nagbayad siya, hindi niya pa wino-workout ng todo yung negosyo. Sabihin natin ha, nilagay niya yung kapatid niya na si Ryan Bulaong
Ay, ayun.
sa left niya. Yung kapatid niya, winork out yung business. Nasa lupa, siya nasa dagat. Yung kapatid niya, tumodo, nasa left niya. Alam mo, yung girlfriend niya, na dating Starbucks manager, nilagay niya sa right niya. Eto nangyari. Fast forward, nasa barko siya, walang signal, kumita ng maganda yung kapatid niya, kumita ng maganda yung girlfriend niya, eto malala, nagmilyon pareho yung kapatid niya at yung girlfriend niya. Naalala niyo yung in-explain ko sa Ways to Earn? Dadating ang time, hindi mo na maaawat, hindi niya na namalayan. Nung nagmilyon yung girlfriend niya at yung kapatid niya, nagmilyon na rin siya. Kaya pagbaba niya galing barko, may income siya. Partida, wala pang signal sa barko niya.
Gusto ko yan.
Ano masas... Oh, go.
Then, Jem, natutuwa ako kasi ang gaganda ng mga ngiti niya rito.
Tama.
Pag nasa barko ba, may bigote talaga? Kasi pagdating dito, wala nang
Mahaba lang, coach eh.
Oo nga, no?
bigote. Pero Jem, ang tanong ko, kasi alam nyo, pag seaman, lalaki, hindi nila linya, how do you do it, you know?
Tama.
Tulad nito, introducing the products and pagkain, hindi naman linya ng lalaki, parang ay, ayoko yun.
Agree.
How did you go over about it? Paano mo nagawa?
Masyado ako na-inlove sa product natin.
Alam ko sa girlfriend mo eh.
So, hindi sa girlfriend ko, sa product natin. So, hindi ako nahiyang i-share siya sa kahit kanino, mapa sa ibang bansa. Kaya kung makita nyo, bit-bit ko yung
Galing.
Tapos,
Ashitaba coffee natin.
Galing.
Sa Canada yan, binenta ko sa isang may edad na kumita pa rin ako ron.
Okay. Oo.
Kasi dollar ko siya doon.
Dollar, dollar.
Tama po. Normal na kasi yung basihan doon.
Oo. Oh. Tapos, ano yung nafe-feel mo nung nakita mo na totoong kumikita na? Kasi nag 1,000, I mean, nag 10,000, nag 20,000, nag 100,000, tapos nalaman mo, nag-million na sila. Ano yung naramdaman mo nung time na yun?
Masaya-masaya po ako kasi nagbunga yung tulong ko sa kanila na hindi ko in-expect na makikita kami ng milyon eh.
Grabe, no? Grabe, no?
Ang mahirap ng GM, hindi namin in-expect na magre-resign yung girlfriend ko sa Starbucks para i-full time to, magkaroon ng sports car yung dalawa, magkaroon ng house and lot.
Magre-resign. Highlight natin yun, ha? Narinig niyo yung sinabi niya? Ha?
kinilabutan ako, Jem.
Ang galing nito, ha? Bakit? Nasa barko, walang signal, marami reason para hindi niya magawa yung business. Guys, dahil Shinare niya yung business sa kapatid niya at sa girlfriend niya. Yung kapatid niya at yung girlfriend niya, nag-milyon. Dahil may leadership commission, naalala niyo? Kumita yung kapatid niya, yung girlfriend niya, may 20% commission pa siya doon bukod sa income niya, di pa tapos. Yung girlfriend niya, Starbucks manager, nag-resign. Ngayon, magkano na, girlie? Magkano na? 3 million? Almost 4 million! Almost 4 million yung girlfriend. Ryan Bulao, magkano? Almost 3 million! Yung kapatid niya, almost 3 million yung girlfriend, almost 4 million. Ano ba, lupit? Nasabi niya, ni-expect, parehong nakabili ng sports car. Parehong naka Toyota 86 ngayon. Nakaka-bless ba yon?
Yes.
So, alam natin, get natin, Coach Ben, bakit pa siya babalik ng barko?
Oo nga. Actually,
Sa harapan niya na nangyayari. Ang galing.
doon ako excited.
Ang nakakabaliw kasi doon, GM, yung kumita ka ng milyon na nasa barko ka, paano pa rin, anong reason pa para hindi ko siya i-full time?
Tama.
Pagbaba ko noong January, 2 million na po kagad ako.
Narinig niyo ba yun? Narinig niyo yun?
Wala pang ginagawa.
Narinig niyo? Narinig niyo?
Pagbaba, 2 million na.
Walang signal yan, ha?
Grabe.
Hi! Pagbaba ng barko, 2 million na agad.
Siguro yung mga cheque ko, GM, nung nasa lumang office pa po tayo, 655,000 po yan.
Grabe, no?
Wow.
Grabe, di ba?
Malala.
Ito nga, 3 taon ka pala nagbabarko niyan. Ang iba, 10 years na, 15 years na. Nagbabarko, pangarap nila, yun nangyari sa'yo.
Correct.
Di ba? Aminin mo, ang isang seafarer ang tapang pag nasa laot. Kasi nakakapanood ako ng video sa TikTok, no? Yung kapag ano, yung sobrang lakas ng tubig.
Tama.
Kulang na lang kainin ka na ng dagat, Erica, no?
Totoo, GM.
Herky, no? Totoo lang, ano yung nararamdaman niyo pag ano?
Pagka sa barko kasi, GM, pagka malakas yung alon, ang usapan talaga ron, negosyo. Ang problema, usapan lang nila, hindi nila ginagawa. Ako, nung nakaramdam ako ng unang alon, sinimulan ko na kagad.
Ay,
Kaya sila patuloy pa sila nagbabarko, ako tumigil na.
gusto ko yun, ha? Pero ano bang, bilang seaman, gusto ko malaman. Kasi baka akala nila madali. Ano bang sacrifices ng isang seaman?
Actually, parang ano yun, coach eh. Pinagpapalit mo lang yung kita mo sa time mo para sa pamilya mo. Malaki ang kitaan pero hindi mo kasama yung pamilya mo eh.
Tama.
So, nung nag-start ako ng business, kasama ko family ko, girlfriend ko, then kumikita pa kami ng 6-digit monthly. So, sinong tao ang ayaw nun?
Grabe yan. Malala.
Nabibless ako.
Nabibless ako. Kasi imagine mo ano yung grabe yung ginawa mo sa buhay din ng kapatid mo. Kasi yung tulong na yon, buong pamilya niya, oh. Alam mo, pangarap yan ng OFW, matulungan yung kapatid.
Tama.
Yung pamilya nila. Tama, mali?
Yes, Tama.
Pero ito yung maganda. Hindi mo lang binigyan ng isda yung kapatid mo. Tinuruan mangisda yung kapatid mo. Through this business. Kasi kung umasa lang na umasa yung kapatid mo sa'yo, dahil seaman ka, malaki sweldo, wala, mauubos ang pera mo.
Tama.
Tama?
Tama.
Kakatulong. Pero dahil sa negosyong to, natuto rin magnegosyo yung kapatid mo.
Yes.
Grabe, ano?
Tama,
Ang galing, di ba?
I like that.
Kaya naman, alam nyo na, sa lahat ng mga seafarers na nanonood ngayon, huwag mong hintayin tumaas ang alon. Ha?
Oh, gusto ko yun.
At pumunta ka mga pirata.
Ano, pakawalan na nila kung ano yung iniisip nila.
Ano no?
Pakawalan na nila kasi sa tuwing makakaramdam lang sila ng alon, puro negosyo lang eh. Subukan nilang simulan para malaman nila kung ano yung mabilis kita.
Not only that, may nalaman nga ako eh.
Tama.
Ang mga seafarers ang gagaling. Totoo lang. Kasi ang tapang nga nila mag-abroad. Alam nyo ba, nalaman ko, ang hirap pala sa isang seafarer na magkasakit. Kasi pag sa medical pala, may isa lang makitang something sa'yo, hindi ka na makakaakyat.
Tama.
Tama ba yon?
Yes,
So, halimbawa, imagine mo, seafarer ka.
Tama.
Tapos, syempre, asang-asa ang pamilya mo sa'yo. Ang family ng isang seafarer, malakas ang loob niyan mangutang, magpa-renovate ng bahay.
correct.
Tama, mali?
Tama.
Bumili ng properties, lahat ng expenses nakaasa sa asawang seaman.
Tama.
So, anong mangyayari? Syempre, bayarin nyo ng 3 years, 5 years. Kasi ina-expect ko bilang asawa, eh may trabaho naman yung asawa ko eh. Bababa lang sa barko ng 3 months, 4 months, aakyat, mababayaran. Only to find out, biglang isang boom! Anong mangyayari? Nagkasakit, may nakita sa ihi, may nakita sa kung saan.
Tama.
Yun na yung dahilan para hindi na kagad makaakyat.
Tama.
Buti na lang sa negosyo natin, hindi ka naman kailangan hanapan ng NBI clearance, hindi ka na kailangan hanapan ng medical, hindi ka hinahanapan ng board exam.
Okay,
Tama.
Pero pwede ka kumita ng milyon, di ba?
Wow.
Grabe, di ba?
Kahit 75 years old na.
Coach Ben.
GM, eto ha, kung alam nyo, most of the seaman, when they work, talagang years, 10 years, 20 years, na talagang, alam mo yon, yung career nila tuloy-tuloy,
Galing, oh.
Tama.
na hindi talaga tumitigil, GM. In fact, I have some people na talagang until na tumanda na, nag-retire, lumaki na yung mga anak, tsaka lang sila tumitigil ng pagsi-seaman.
Tama yun.
And guys, after ilang years ka nagbarko?
3 years.
3 years po.
GM, after 3 years, ngayon, full-time na rito.
Praise God, no?
Hindi na kailangan mag-abroad.
Alam mo, Coach, I'd like to acknowledge may mga nanonood po sa ating captain ngayon.
Hi!
Ang kapitan sa barko, asawa ng kapitan, asawa ng mga seaman, si Ma'am Griselda, asawa rin ng matinding may posisyon to sa barko eh, di ba, ma'am? Kaya naka-diamond yung asawa din nito, tsaka siya eh. Marami si Laila, tsaka yung asawa niyang si Seaman din, si Sir Edwin.
Sir Ed?
Tapos yung mga kapitan no, nakita, uy, bakit ito? Bakit ganyan yung kinita? Tapos nagka-sports car dahil sa negosyo natin, nakapagpatayo ng bahay nang hindi na bumalik ng barko. Yun ang pinakamasarap. Kaya ng seaman makabili ng bahay, ng kotse, pero hindi lahat malakas ang loob mag-settle sa Pilipinas kasi
Tama.
yun ang pinakapanalo sa'yo. Congratulations, RJ.
Thank you po.
Mamaya pahingi kami ng tip coming from you, okay?
Thank you po.
Alright!
Thank you.